Kaharap ko ngayon ang araw, so meaning I'm facing east. Dito yung south. So, doon ang north, ito ang south ko. Sabi nila, kailangan daw na ilagay yung solar panel, kailangan haharap sa south. So, dapat doon ang aking panel. Hindi dito, kasi this is facing north ngayon. Pero na-notice ko since last month, June, yung araw ay nasa northern side. Okay? <laughs> But early this year, yung araw ay nasa southern side. Kasi yung araw ay nag-iiba yung location niya sa kanyang sunrise every day. Kung today, andito siya sumisikat, the next day, dito na naman, nag-iiba. Hanggang dumating siya doon sa dulo, for example sa north, yun ang limit niya, yung tinatawag na solstice, so northern solstice. Then, pabalik naman siya hanggang doon sa last end naman ng southern portion na tinatawag na southern solstice. Okay? Yun ang nangyayari. Kaya, yung panel natin, hindi natin pwede i-fix actually. Kailangan i-adjust mo siya from time to time. Kaya nga, sabi ko, plano ko, iangat ko tong lower portion niya para kung pwede, adjustable siya. Para yung araw ay perpendicular yung tatama yung init niya sa panel. Sa ngayon, almost 9 o'clock, nahihirapan siyang umabot ng 100 watts. Kasi yung araw andito. Yung araw ay andito sa other side. So, hindi siya 90 degrees, but about 45 degrees. Mamaya siguro, mga 11 o'clock, tatamaan na ito, direkta. Kung sa baba ko ito nilagay, at 11 o'clock to 1 o'clock, perpendicular siya talaga kasi naka-flat yun. Umabot siya ng over 170 watts. So, ganun ang placement ng panel. Kailangan i-consider mo yung posisyon ng araw.